Meron.
Konti nga lang.
Tubig. Tubig. Meron. O parang sipon-sipon lang.
Yung panub pero yung panubigan wala pa.
Ah, wala. Pero sipon-sipon meron. Tubig.
one hundred over seven. Pinagawa namin laboratory ng mga ultrasound. Kaano-ano ka ba niya?
Oo, kaibigan ko po siya.
O kaibigan mo, o siya, ikaw ka.
Asawa.
O, kasal kayo?
Hindi po.
O hindi kayo mag-asawa. Ibig sabihin, kung meron pa rin may karapatan sa kanya, magdesisyon para sa kanya, nanay niya.
Dahil menor de edad at di pa kasal, kailangan daw kasama ni Janine ang magulang sa panganganak.
Paano kung may examen ngayon? Hello? Wala yung nanay niya. Hindi ko din kasi pwedeng galawin ang pasyente ninyo na wala yung nanay niya. Kailan ka nagsimulang humilab, ina? Kailan ka nagsimulang humilab?
Ano oras daw?
Kanina, mga alas sais.
Mga alas sais daw.
Ah, kailan ka nagsimulang humilab?
Alas sais.
Anong oras? Kailangan niyo ma-admit. Ang magiging ano labas nun, kami magdedesisyon para sa pasyente ninyo. Hindi kayo pwede. Nung dumating siya, in active labor na siya. Kumbaga, yung pagkabuka ng kwelyo ng matres niya, nagsisignify na nagle-labor na talaga siya.
Dahil hindi nakarating ang nanay ni Janine at maari na siyang manganak, ang mga doktor na ang nagdesisyon para sa pasyente.
In the case of the patient, and dumating siya, medyo malaki yung tiyan niya for the, for her body build. Kaya, um, binantayan talaga namin yung labor niya. Also, aside dun sa, sa nandun siya sa high risk category kasi nga for her age. Hinga sa ilong, buga sa bibig. Usually, pag may nagle-labor, hinuhook namin sa monitor para ma-check kung yung paghilab ba, yung contractions, kasya na, para magtuloy-tuloy yung labor niya. Kung si baby umusog na pababa. Yung naririnig ninyo, heartbeat ni baby yan. Okay lang, malalim. Kung naiihi ka, sige lang, i-push mo lang. Aspirate niyo yung dugo. Aspirate ko na daw. Kasi talaga nagle-labor ka na. Ano talaga yan? Ha?
Pero despite yung maximal efforts niya na magpo-push siya, yung baby hindi talaga lumabas kasi nga, um, hindi siya kasya, masikip yung sipit-sipitan niya. In her case, pag ganun kasi na especially mga teenagers pa, lalo-lalo sa kanya fourteen years old, they're starting to develop pa lang the pelvis. So yung kanila medyo masikip pa kasi by the time they, uh, as they grow up, magwa-widen kasi yan as the hormones work.
Halos walong oras nang tinitiis ni Janine ang sakit, pero hindi pa rin lumalabas ang bata.
Bukang-buka na yung kanyang na matres niya ngayon, pero mataas pa yung ulo ng baby ninyo. Kung hindi pa niya mai-normal yan, hanggang alas dos, C C S na siya. Oras na lang ang hinihintay ko. Hmm. Ibig sabihin, sa susunod na magbuntis siya, C S pa rin siya. Kasi ang problema natin sa kanya, masikip yung sipit-sipitan.
Sir, kapag kasi i, ano, isa-cesarean, ah, kailangan na nakareserba ng dugo. So, kailangan ah, lakarin mo na to para if ever mamaya pag sinikas siya, yung may cesarean sa kanya. Pakilakad mo muna, ha? Para meron tayong magamit mamaya.
Nung gabi na yun, may, may tinanong sa akin nung ano, nung nurse siguro, doktor. Sabi sa akin na bilhin ko raw yun. Hindi ko naman po tinanggap kasi wala po nga akong pambili. Wala akong kapera-pera niya nung gabi na yun.
Pagtuntong ng alas dos, di pa rin mailabas ni Janine ang bata.
twelve thirty siya fully dilated. Nung in-observe ko ulit, nung inulit ko ng two thirty, same pa rin. So we don't have any reasons para hindi na siya i-C S. Kasi kumbaga eh, um, kahit ano nang gawin namin, hindi na magiging maganda para sa kanila mag-ina kung papahabaan pa namin yung observation. Pwede maging magkaroon kasi ng complication sa mother o dun sa baby kung pinahaba pa namin yung labor niya.
Yung gabi na yung ano na yun, natakot na ako, yung sinusundan ko siya. Nasabi ko na lakasan niya yung loob niya, kayanin niya, ilabas yung bata.
Hindi pa. Sige pa, sige pa. Konti pa po.
Sana maging maayos yung ano, sitwasyon ng mag-ina ko para mag, para nasa kaligtasan ko. Maging ligtas sila mag-ina.